Ito ang dapat na malaman ng taong bayan. Senator Chiz Escudero mananatili nga bang Senate President? According, mga kababayan ko, doon sa mga mga Duterte Bloc, mga kababayan ko, hindi daw mapapalitan, mapapalitan si Escudero bilang Senate President. Ito po yung mga pahayag, panoorin ninyo.
Suportado ng Duterte Bloc si Senator Chiz Escudero para manatiling Senate President sa twentieth Congress.
Ayan, narinig nyo ha, Duterte Bloc. Ito yung ini-explain ko sa inyo.
Tinawag pa nila ang kanilang grupo na Duterte seven. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si News five Senate Correspondent Maeanne Los Baños. Mean, may kinalaman kaya sa impeachment case ang pagsuporta nila kay Senator Escudero?
Number one, totoo. Oh, mga kababayan ko. Ano ang sabi ko sa inyo the last time, mga kababayan ko, tungkol sa impeachment, tungkol kay Chiz Escudero, mga kababayan? Kumbaga, dito pa lang, mga kababayan ko, tagumpay si Chiz, mga kababayan ko, na hindi siya matanggal as a Senate President upang hindi siya makapag-graceful exit. Nilaro na ni Chiz, mga kababayan ko, yung kabilang kampo. Tama yung nakikita kong analysis, mga kababayan ko. Remember nung in-explain ko sa inyo to, mga kababayan? Natandaan nyo ba yung pinaliwanag ko sa inyo yung tungkol dito sa issue na to? Nangyari nga. Susuportahan ng Duterte seven na Duterte, na Duterte Bloc, susuportahan din ng, uh, ng uh, ibang kampo, mga kababayan ko, mga kapatid, at yung Veterans Bloc, mga kababayan ko, mahihirapang iupo si Sotto. Yes, mahihirapan. Larong-laro na yung nangyari. Ngayon, kung si Escudero inayunan yung mga Duterte Bloc at tinabla niya to, matik, tanggal siya sa pagka-Senate President. Kung kinalaban ni Escudero during that time, mga kababayan ko, yung Duterte Bloc, mga kababayan ko, matik, ligwak siya. Si Sotto ang uupo, mga kababayan ko, bilang Senate President. Ngayon, question, ngayon na naman, bago na naman to. Mga kababayan ko, bago! Oh, tama kayo, makinig kayo sa akin, bago. Walang laban ngayon si Sotto. Mahihirapan siya na makuha yung uh, Senate President seat sa Senado. Apat lang sila, majority tong mga to. Big block, mga kababayan. But, do you think, mga kababayan ko, na sisibakin nila si, ano, si Chiz? Hindi. Hindi kaya. Hindi kaya ng Veterans Bloc nila Zubiri. Ang mangyayari nito, mga kababayan ko, mangyayari ito, retain si Chiz bilang Senate President. Ngayon, ang thinking nitong mga Duterte Bloc na to, haharangin ni Chiz yung impeachment. Ito ah, opinion ko lang to. Nag-aantay lang yan, mga kababayan ko, na makaupo bilang Senate President, sa kanya bibirahin itong impeachment dahil si Martin pa rin ang House Speaker sa Congress.